Ayan po, gising na si Bella.
There were a lot of accidents that happened in these streets. And that's why I decided, me and my team, to go there and fix the roads.
Hello! Say hello, anak. <laughs> Kagigising lang po ni Belle.
We didn't wait for anyone. We didn't get any donations for this.
Gising na ang Bella ko.
We spent from my own money and our own energy. You can check the locations here.
Sarap po magkaroon talaga ng anak, no?
We have a lot of locations to go to.
Talagang very grateful po ako kasi biniyayaan ako ni Lord na magkaroon ng baby at the age of forty-one.
You see the road has a lot of holes. We will pay Jane Road or Jane Construction Workers will go there to cover all these holes. Marami dito sila and they took time to cross last time, but take a time for us.
<laughs> Last year lang po, pinanganak ko si Belle, December eighteenth, twenty twenty-two.
We'll figure out how much money we need for materials and time.
So, today, coming December, uh, for coming December eighteen is one year na po si Belle.
After that, we'll set a timetable to finish the job. We will learn the best way to fix the holes, like filling them or making the surface smooth again.
Yay! <laughs> Hmm? Bilis lang lumaki ng bata, no? Ayan. Pero di pa po siya nakakalakad na nakakaano pa lang siya yung gapang-gapang, gano'n, nakakatayo, nakakasayaw-sayaw. Pero natakot pa kasi siyang maghakbang. Ayoko naman na pilitin si Belle kasi alam ko naman ah, darating at darating at makakalakad din si Belle. Kasi one year, mag one year pa lang naman si Belle. So, wag natin stressin, wag natin siyang pilitin. Darating yung one year, makakalakad na siya. So, for today's vlog po ulit is, magluluto na po ako ng hapunan. So, ang luto namin is, ayan, tocino. Tocino po ang aking nilulutong hapunan.
So we booked a truck that was supposed to come at four A M and pick up everything.
Kasi tatlo lang naman kami, si ate niya, si ate Irish niya is nasa school pa.
But unfortunately, the truck driver did not show up.
Tapos, kami ni Bella. So, one fourth lang, one fourth lang ng tocino, kasya na sa amin yan eh.
We had no choice but to book another truck for him to come and help us move all the things.
Si ate niya eh, kunti lang naman kumain. Kami dalawa malakas <laughs> kumain. Itong batang to, ang lakas kumain. Parang namana niya sa akin kung gaano ako malakas kumain, ganun din din siya. Malakas siyang kumain. Pero ang katawan niya, tingnan niya po. <laughs> Maliit lang naman si Belle.
Loading everything in the truck now.
Hindi naman siya yung chubby.
We
Pero yung katawan niya parang siksik.
putting everything in the we're leaving. It's only four A M now in the morning. We can
Yung kain siya ng kain.
You see, Team Makatao is working non-stop, Makatao, as early as four A M in the morning.
Parang food is life kay Belle. <laughs> Di ba, Belle? Belle? Ayan, ayan. Nayayamot na naman siya kasi gusto niya na kasi makalak. Gusto niya na kasi maglaro dito sa baba. Kaso hindi pa, hindi ko pa siya pwedeng ibaba dahil nga gawa ng mm, wala pang tiles yung aming sahig. Ayan.
Yan pa lang po. Yung aming sahig, hindi pa siya makalakad-lakad. Pero gusto niya na maglaro kasi. Kaya ang ginagawa ko, dito ko na lang muna siya. Diyan ko na muna siya sa playpen niya nilalapag pag gusto niya maglaro. Ayan. Oh, oh. Gamit niya pa rin yan. Bigay sa kanya na papa niya nung umuwi. Nung five months, six months, nabili namin yan. So ngayon pinagagamit ko pa sa kanya, lalo na ngayon wala pang tiles yung aming sahig. Ayan, si Well.
I miss you, baby.
So, ayan po ang aming bahay.
Is it talking? No.
<laughs> Medyo wala pa sa ayos ang aming bahay dahil sabi ko nga po doon sa unang vlog ko, for finishing pala ang aming bahay.
Let the challenge begin.
So, hindi pa kami bumili ng mga gamit kasi wala pa naman, wala pa, hindi pa, hindi pa maayos yung bahay namin. Eh. Kaya yung mga luma-luma muna ang aming ginagamit. Yung iba kong gamit is binenta ko na para pandagdag dito sa pagpaayos ng aming bahay. So, kung ano yung natira, yun ang muna ang aming ginamit. Mga importante, meron <laughs> kaming ref, tapos T V, electric fan, washing. So, yun. Tapos, meron akong natirang sopa. So, yun ang aming ginagamit sa pagtulog. Bali po, meron itong, ano, meron itong second floor hanggang rooftop po ito. Ayan. So, medyo madilim. Medyo madilim pa po sa taas. Ayan. For finishing din po yung papunta sa second floor. So, sana by next year matapos na talaga para naman makabuelo na kami. May tumatutulugan na kami. Kaya sana naman, bigyan naman po sa mga nanonood. Pa-subscribe naman po ng aming channel ni Bella. <laughs> Pandagdag lang sa aming pabahay, munting bahay. Say hello, anak. Hello po. Hello ka na, baby. Ang bait po nitong baby kong ito. Love na love ni mama ito. O yun, naging piklat na yung nahulog siya nung nakaraan. <laughs> Nawala na yung sugat niya, piklat na. Hmm? Gusto niya na kasi maglaro sa baba. Dito ka na, anak. Laro na dyan, baba. Laro. Yay! Yeah. Maluto si mama. Ayan, si Belle. Diyan lang siya. Ikot-ikot lang siya dyan sa loob. <laughs> Pag may ginagawa ako, pag nagluluto ako, nandyan lang siya sa loob. Oh. Naglalaro. Ayan yung mga laruan niya. Dala ni Papa.
Yan lang siya, oh. Yan lang kami ng aking anak. Ito lang kami. Kung anong ginagawa namin doon sa Deka, ganito lang <laughs> din ang buhay namin dito sa concept doon sa bago namin bahay. So, tingnan po natin yung aking niluluto na tocino. Tingnan natin. Siya. Ayan na. Kumukulo na. Pag-iwa-hiwalayin natin. Sino? Tocino lang kami. Tocino lang ang ulam namin kasi nag-ano naman ako, nagluto ako ng sinigang na isda kanina. Ah, malamig. Grabe pa yung ulan dito, hindi matapos-tapos. Sana sa December uminit na rin para maganda ang pasok ng Pasko. So,
Grabe, malalim yung butas.
mga kananay, mga subscribers ko dyan, at sa mga hindi pa nagsusubscribe, please subscribe me sa my YouTube channel, Judy Caurel, at pa-follow na rin po ako sa aking Facebook channel, ay Facebook page.
Today we're going to cover one hundred one hundred holes in the streets here in the Philippines.
Thank you po.
Potholes that are causing a lot of accidents. And I got my bunso with me, the mga tao, team mga tao.
Bye-bye na po ulit kami ni Bella.
We're gonna cover all the holes para wala na aksidente, wala na butas sa daan, mga tao.
Bye-bye na po kami ni Belle. Bye!
So, are you guys ready?
Dito na lang po ulit. Bye-bye!